Wala na ngang makakasira pa kay Alden Richards at Maine Mendoza. Ito ay nang aminin mismo ni Alden Richards ang kanyang pag-ibig kay Maine Mendoza. Matagal na rin kasi itong sinasabi ni Alden Richards, ngunit hindi ito pinapansin ng publiko dahil wala naman silang kinalaman dito. Ang masama dito ay pinalalabas ng mga bashers ni Maine Mendoza at Alden Richards na ang pagmamahal ni Alden Richards na inaalay niya kay Maine Mendoza ay hindi totoo at gawa-gawa lamang. Diyan mo talaga malalaman ang pagkabashers ng mga naninira kay Maine Mendoza at Alden Richards. Wala naman kasing silang kaalam-alam sa history ng pagmamahalan ni Maine Mendoza at Alden Richards. Ngunit hindi nila maloloko ang mga true-blooded AlDub Nation dahil sa simula pa lamang ay naka-invest na ito ng mga history ng pagmamahalan ni Maine Mendoza at Alden Richards at kahit kailanman hindi masisira ito ng mga bashers pagdating sa mga true-blooded AlDub Nation. Kaya kung talagang gusto nilang sirain si Maine Mendoza at Alden Richards ay ang uunahing paniniwalaan nila ay ang publiko na hindi naman naka-invest sa relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards at madali nila itong mapapaniwala ng kanilang mga fake news na pinalalabas, mga edited photos at iba-iba pa. Ngunit hindi ang buong AlDub Nation dahil ang tanging gusto lamang ng AlDub Nation ay palabasin ang totoo sa relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards. Kaya kahit kailanman ay hindi sila masisira dito. Bukod pa dyan, talagang ang pag-amin ni Alden Richards na iyon ay napakalaking punto patungkol sa mga tunay na relasyon nila dahil ito ay nasakop na rin ang mga katanungan kung ano ba talaga ang estado ng relasyon nilang dalawa ni Maine Mendoza. At ito ay nasagot ni Alden Richards. Kaya talagang kung tatanungin nyo ang buong AlDub Nation ay hindi ito nangangamba dahil ang mahalaga dito ay alam ng buong AlDub Nation kung ano talaga ang lagay ng pagmamahalan at relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards. Dahil nga sa kontrata na pinirmahan ni Alden Richards, kaya meron itong restrikto na ipinagagawa. Dahil kung wala naman ang restrikto na ito, ay hindi mo mapapasunod si Alden Richards. Dagdag pa dito na meron ng sariling produksyon si Alden Richards na kahit ano ang gawin niya ditong tema sa kanyang pelikula o mga proyekto, kahit sino pa ang gusto niyang samahan dito. Kaya kung mapapansin nyo, Napakalaki ng kaibahan ng kanyang network at ang kanyang produksyon. Kung mapapansin nyo sa kanyang network ay wala man lang siyang kasaysay at talagang ang ipinapare sa kanya ay ang mga G M A talents din na wala siyang kasaysay at hindi pwede siyang humingi ng mga demand dito. Pagka nagpo-promotion ay talagang kasama ang mga G M A artist din. Ngunit ibang-iba ito sa produksyon ni Alden Richards dahil tignan mo naman ang nakakasama niya pagka ang produksyon niya na humahawak ng lahat. Kahit sino ay pwede niyang samahan. Mapaibang network, paibang proyekto, iba't ibang tao sa mga larangan ng pag-arte, musika at iba pa, mga gaming at lalong-lalo na sa mga commercials na hindi pinapayagan si Alden Richards na makasama katulad nila Andrea Brillantes. Kaya dito pa lang ay malalaman mo na na isa sa mga kontrata ni Alden Richards na pahirapan siya para hindi niya makasama si Maine Mendoza. Ngunit hindi dapat magtaka at mabahala ang buong AlDub Nation dahil alam ng buong AlDub Nation na kaya ginawa ni Alden Richards ang kanyang produksyon na Myriad ay para walang mahawakan kay Alden Richards na restriksyon patungkol sa mga kukunin niyang artista at gustong makasama. At isa na nga dito ang kanyang mamahal na si Maine Mendoza. Marami ngang nagtatanong ngayon na mga T B A D N na kung ano na ang estado ikinikilos ngayon ni Maine Mendoza at Alden Richards pagkatapos ng mga napakaraming issue na bumabalot at kontrobersiya sa kanilang relasyon. Ito ang ipinahayag ni My Name is Teo. Buhay nga naman kung kailan di ka na busy sa work at nagpapasalamat ka dahil loaded sa work si Mister para diretso tulog na lang pagdating sa bahay. Kaso hindi ganun ang nangyayari. Mas lalong pagod ang misis sa buhay. Mag-asawa, pwede naman siguro once a week muna pag busy si Mister. Ayaw paawa talaga. Yan nga ang naging buhay ngayon ni Alden Richards na kahit busy-busy sa trabaho, eh hindi pa rin pinapansin ang mga nambabash sa kanila at ang mga kumakalat na balita sa internet. Ganyan naman talaga lagi si Alden Richards simula dati pa lamang. Kaya kung si Maine Mendoza at Alden Richards ay nagagawa lamang deadmahin ang mga balita at mga paninira sa kanila, lalo na ang AlDub Nation. Hinding-hindi papansinin ito ng AlDub Nation at talagang nagtitiwala lang para kay Maine Mendoza at Alden Richards dahil yun naman talaga ang goal ng A D N sa simula pa lamang.
Pakalatin ang mga magagandang nagagawa ni Alden Richards at Maine Mendoza, pati ang mga achievements nila. Talaga namang nakarecord na ito sa history. Kaya kung may ibang magtatanong kung ano ba ang nagawa at naitulong ng AlDub at ni Maine Mendoza at Alden Richards, ay ito ay manggagaling lamang sa True-Blooded A D N na alam na ang totoong history ng mga natulungan ng AlDub. Dahil na rin ito sa kabi-kabila na pambabatikos sa kanila at paninira ng mga hindi kilalang tao ang nasa likod nito. Ayon kay Tanya Blues, dapat lang na mag-ingat si Maine Mendoza at Alden Richards dahil alam ng buong AlDub Nation ang mga pasakalye na ginagawa ng mga bashers nila. Ito ay ang pagtuligsa, paninira sa kanilang buhay na alam ng buong AlDub Nation na ito lamang ay ginagawa dahil sa kanilang industriya na ginagalawan. Tama nga yung sinabi nito. Dahil nga sa sobrang pagkasikat ni Maine Mendoza at Alden Richards, hindi talaga mawawala ang mga bumabatikos sa kanila.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!